Ako po si Sherryl Doromal Velasquez. Nakatira po ako sa Balubad, Nangka, Marikina City. Yung napili ko pong isa sa dinagdag ko sa business ko, yung creamy ice candy ni inJoy. Almost 3 months na po akong nagninegosyo ng creamy ice candy. Nakilala ko si inJoy nung pumunta ako kay Sir Sam sa store niya para bumili ng powder pampalamig. So inalok sa akin ni Sir Sam na, "Che, kung gusto mong idagdag sa racket mo to, ng ice candy." So ang ginawa ko, tinignan ko siya, pinag-aralan ko. So sabi ko, nagdesisyon ako, pwede kong idagdag sa racket ko yung creamy ice candy. Nung nag-start kami ng creamy ice candy, sabi po ni Ma'am Jules, merong sasama sa aking mga tao niya na magde-demo. So isang beses, sinamahan nila ako, tinignan ko kung paano. Then sumunod, ako na mag-isa ang nag-demo, mag-isa lang ako na gumawa. So ang palpak ko, kulang ako ng asin, kulang ako ng yelo, tapos sobra ako sa tubig. So the next na ginawa ko, ayun, na-perfect ko na siya. Kasi mas maganda na ikaw mismo, hands-on mo yung business mo, na hindi ka umaasa sa iba. Kaya pinag-aralan ko siyang mabuti. Ngayon, perfect ko na siya. Nakatulong sa akin si inJoy, unang-una sa financial, pangalawa sa gastusin ko dun sa anak ko na nagte-therapy. Kahit maliit ang kita, pag pinagsama-sama mo naman siya, lalaki naman siya eh. Pag may tiyaga, may nilaga. Yung una, ang sabi ng mga customer ko, di daw masarap. Sunod na tikman nila, sabi nila, parang ice cream nga daw. Nasabi ko sa kanila, yung tinda ko quality, hindi katulad ng ibang ice candy na ganun lang. Kaya sabi ko sa kanila, pag di masarap, pwede lang isoli sa akin. Kaya yun, nag-expand na nag-expand yun. Dati, nakakaubos lang ako ng kalahati lang. Pero ngayon, nakakaubos ako ng dalawang load ng ice candy. Yung bestseller ko, yung chocolate, cookies and cream, tsaka yung strawberry. Kasi yung mga favorite ng mga bata. Talagang pag yun ang tinimpla ko, nauubos siya. Ganun. Minsan kinukulang pa ako. Sinasabi ko lang sa customer ko, bukas naman. May bukas pa.
Sa mga gusto pong magsimula ng business, kayang-kaya nyo po to. Kahit maliit lang po ang puhunan, malaki naman po ang kita. Basta po may tiyaga, tsaka kailangan maging hands-on po kayo sa negosyo. Then kahit maliit lang po yung kita niya, makakatulong po to sa pang-araw-araw natin. Dahil po sa inJoy, natulungan niya ako sa pang-araw-araw kong pangangailangan. Nakadagdag po siya ng pagkakakitaan sa akin. Tsaka isang malaking tulong din dahil pag mahina yung isang business ko, malakas tong inJoy. So, thankful na malaking tulong sa akin si inJoy. Dahil sa inJoy, nakadagdag siya sa akin sa negosyo. Tapos nakatulong din siya sa pang-araw-araw na pangangailangan namin. So, salamat kay inJoy, pinagbigyan niya ako ng business na ganito.